Hi guys! Hello! Happy Friday! Today's video guys is maglinis na naman tayo. Everyday naman itong ginagawa natin. Every Friday pala ito nang ginagawa natin. Super dumi ng aming room guys at saka ang init ng aming A C kasi hindi nga naayos. So, nag-text ako sa mga ano, sa naga-maintenance dito at nag-text ako doon sa nagabantay dito na ipapaayos namin yung A C namin kasi super init guys. Grabe yung buong katawan ko, halos ang lagkit-lagkit na. Char, malagkit talaga. So yun guys, natumba yung aking phone. Tapos yan guys, no, ialis ko lahat ng ano kasi puro alikabok yung tulugan ko, yung bedsheet, ganyan. Ah, kasi grabe ang alikabok, ang dami. So yan guys, no, every week talaga guys, nagpapalit ako ng aking bedsheet. Kayo guys, ilang weeks kayo magpapalit ng bedsheet nyo guys? Kasi ako every week ako mag-, nagpapalit ng aking bedsheet, uh, bedsheet guys. Kasi ang kati-kati at saka alam niyo naman dito ha, Middle East, kapag hindi mo nilinis, ang daming, daming, daming ano, alikabok guys. So yan, nagalinis ako tuwing Friday kasi wala nga kaming time maglinis kapag may work kami. So yan, naglinis naman yung kasama ko kahapon, naglagay daw siya ng Clorox, pero ito naman ako, kapag wala kasi dito yung kasama ko, ginaangat ko yung ano, yung kwarto niya. So yan, hinahanap ko yung ano niya guys, kasi nawala yung hikaw niya na gold guys. Tapos yan, hinahanap ko bago ko ilagay sa basurahan yung basura kasi baka nasali dyan. So wala guys, hindi ko mahanap, baka nasangit sa damit niya. So yan guys, no, nililinis ko ng kwarto niya, inaangat ko yan guys kasi nga ayoko na maglinis na dyan sa gilid-gilid. Gusto ko maglinis is lahat yan, pati sa ilalim ng kama nililinis ko para worth yung pagod ko. Yan no, magche-change tayo ng bedsheet ngayon guys. So yan guys, nakatulog pala ako guys. Naligo na ako, tapos nakatulog ako kasi pagod na pagod ako. Maaga kasi ako nagising guys, mga alas singko. So yan, continue. Continue sa paglilinis. Ilagay ko na yung bedsheet ko. Parati kong nilalagay talaga yung aking pink na bedsheet guys, na heart heart. Yan, kasi kapag hindi lagay ng bedsheet yan guys, yung blue is parang may makati-kati siya kasi yung ano kasi siya, nag, may hair hair siya, char hair hair, nag-hairly siya. Parang ano siya na may, basta yung konti-konti siya na hair hair tapos makati-kati yun siya. Tapos lagyan ko ng ano, yan, bedsheet natin kasi para hindi siya makati. At saka gusto ko rin malagyan ng ganyan kasi para maganda tingnan sa labas, na pink-pink yung ating ano, so girly-girly guys, no. So yan, nilabhan na nung kasama ko ang aking kumot at saka yung mga ano ng unan natin. Nilabhan ng kasama ko yan. So, diba? Thank you, Dai. Kapag kasi ako dito sa bahay, nilalabahan ko din yung sa kanya. So, kapag wala naman ako, siya yung naglalaba. Diba? Sana all.
magkasundo. So yan guys, tapos yung mga damit, nilabhan ko lahat-lahat ng damit namin para well, pagdating niya dito is malinis na yung mga damit niya, lahat malinis. Kasi nagdala naman kasi siya ng damit para pang ano niya, kasi four days, hindi ko alam four days, three days ba siya, depende sa schedule ng amo niya na nag-i-stay in siya. So yan, nilalabhan ko na lang yung damit niya kasi uh, ayoko rin kasi na may nakatambay na damit dyan sa gilid, ya. Yo, gusto ko malinis lahat kahit maliit yung kwarto, pa-relax-relax ka lang, at least malinis yung kwarto, masarap matulog. So yan guys, no, oh, ang daming damit yan guys, super dami. Sabi ko, ano ba tong ano na to, hindi ba naglaba? Grabe, every Friday na lang, ang dami kong nilalabhan. Char, complain, complain, no. Kailangan talaga always malinis tayo guys. Dito sa Middle East guys, kahit mayroon kaming day off guys is ano, hindi rin namin nagagamit yung day off namin dahil alam nyo ba, naglilinis-lilinis kami guys. Parang na, nag-work din kami. Parang wala din kaming day off. Kasi naglilinis kami, siyempre yung mga damit namin, minsan marumi yung mga cabinet namin, yung lalagyan namin ng mga pagkain, yung mga ref doon sa kusina, kaya di ba mix man kami sa isang plat. So, yan, nililinis namin yan guys. So, parang wala din kaming day off. Kung ano yung trabaho namin doon sa amo namin, ganito rin ang trabaho namin dito sa bahay pagdating. O, di ba? So, hindi naman ayahe masyado. Siguro minsan lang na kapag day off namin is ayaw namin magtrabaho, dyan lang kami talaga na natutulog. Pero ako talaga hindi ako natutulog guys. Wala nga akong tulog ngayon eh. Hindi ako natutulog talaga guys. Kung anong gising ko pag may work ako is ganun din ako mag ano, maggising, ganyan. Hindi yung, alam nyo guys na gustong-gusto kong gumising ng mga alaw na ganyan kapag walang pasok. Pero hindi ko magawa yung guys kasi ganun pa rin yung pagising ko alas singko. Nako, ano bang klaseng mata. Tapos naapektuhan yung ulo ko. So, sana all. So, char. So, yan guys, no, ilalagay na natin yung damit ko sa labas at saka damit ng kasama ko. Super init. Tingnan nyo naman, i-share ko sa inyo yung labas namin. Super init yan guys. At tingnan nyo naman, ukay-ukay din na ano, nilagay namin. So, yan guys. Tingnan nyo naman. Hello guys. Hello Qatar. Sana all. Meron ba kaming kapitbahay dyan? Hello sa inyo, char. So, tingnan nyo naman ang init-init. Wala kang makitang kahoy. Wala. Puro bahay. That's all. Thank you.